Good morning, nakapila na po kami dito sa LRT Lucena ulit, Lucena. Nakapila habang nagkakape at nangangain ng Skyflakes. Ah, Lucena, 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 Padre Pio. Yan, marami na naman yung sisimba sa Padre Pio. Yan, marami na naman sisimba linggo ngayon. Kaya, mananawag tayo ng Padre Pio. Yan, kahapon po ay napakadami pasahero. Back to back kami ay pihit. Pihit dito sa LRT. Pihit din sa SM, last trip.
Galing ng ano, Romblon.
Ah, galing Romblon. Yung aming konduktora, oh, maganda oh. Konduktora biyahe Batangas. So, kailangan babae sa Batangas, konduktora. At pag-alis naman dito sa buendia, eh wala, pagkatigit at pagkasingil mo na sa pasahero, eh wala ka nang gagawin. Hindi katulad sa biyaheng Lucena, Santa Cruz, Lemery, puro lokal. Puro up and down ng pasahero, palitan. Pag may bumaba, may sasakay. Kaya mahirap. Hindi yan, okay lang dyan. Pagka tapos mo singilin, tapos na. Mahinga ka na, pwede ka na matulog. Ganun din sa galing Batangas. Pag nasingil mo na, Batangas pa LRT, wala nang problema, okay na. Parang biyaheng Bicol.
Namin yan, layo talaga.
Ganun ang biyaheng Bicol. Pagka fully book na, nakuha mo na lahat ng ticket, pwede ka na magpahinga. Ah, sena, sena, sena! Ha? Oh, sa Pablo, sakay po kayo. Ah, sakay. Daming pasahero, oh. Sakay, sakay. Yan, galing Bicol yan, 5126. Shoutout sa empleyado ng 5127. Eh, mga pauwi, papuntang Lucena, SM Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu at Santa Cruz. Ayan, punta lang po kayo dito sa DLTB Terminal, Helong Hel Puyat Station.
Punta na po kayo para kayo makasakay at makauwi na sa inyong mga probinsya. Yan, good morning sa aking mga kasamang Drycon, dispatcher, inspector ng DLTB Co. Haba na naman ang pila ng Lucena at Nasugbu. Yan, Lucena, haba na ng pila. Wala naman bus. Yan, habang pila, haba. Dami pasahero, ano? Ano, Lucena, haba ng pila. Wala nang bus. Lipa, Lemery, Batangas. Ha? Ayan, di namin kinaya yung pasahero. Dalawang bus pala ito, dalawang bus. May sobra pa, dami pa po. Na. Pandalawang bus yung aming inabot dito sa Buendia. Dami pa. Nandiyan na po yung bus, ha, kasunod. Nandiyan sa Bautista na, malapit na.
Lang din tayo na sa trabaho ko, hindi ako masyadong na-exercise. Pero kung pagdating ng araw na parang pagod, parang lahat ng ko na-exercise, hindi na
5133. Bago rin bus niya, Ner. Dino RN. Bago yan. Big traffic naman.
Puro doon lang. Eh, isa lang naman ang binabagsak.
Last trip tayo. Pa-LRT. May pasahero pa kaya? May pasahero pang natira? SM City Lucena. Ay, meron pa, dami pa nakapila, oh. Last trip po kami, last trip. Ano, dami pa nakapilang pasahero. Dito na ako. Tayo hinihintay niyan.
Yan, haba ng pila ng pasahero dito sa SM. Sa LRT ganun din. Kakain muna kami. Dito. Oh. Yan, last trip mo kami, last trip. Yan, ang SM Lucena, napakalaki. Oh, yan. SM Lucena. Oh. Parang magasin lang kayo ng SM, Legazpi. Ganito rin kalaki yung Legazpi, oh. Yan, bandang gitna, bandang gitna. Yan. Yan. Yan, magandang umaga po, magandang umaga. Happy Sunday po sa lahat, happy Sunday. Yan, sana'y nakasimba na ang lahat. Araw po ng simba ngayon, araw ng pananalangin, araw ng pagpapasalamat sa ating biyayang natatanggap. Araw ngayon ng pamilya para magsimba at magbanding. Maraming salamat, Papa Jesus at Papa God, sa araw-araw mong bigay na biyaya, na napakaraming biyaya, napakaraming pasahero araw-araw. Thank you po, ingatan mo po kami sa lahat ng kapadisgrasya sa daan. Pati na aking subscriber, yan, ingatan mo po kami lahat araw-araw sa aming mga ginagawa, sa aming mga tungkuling trabaho. Enjoy your day po. Ayan, family day po ngayon, linggo ngayon. Kami po ay pa round trip na. Tulog LRT po kami, last trip po kami kagabi. Ayan, last trip po kami dito sa SM Lucena. Back to back pa yan, back to back. Pihit, pila ang pasahero. Pagdating namin sa Buendia, ay pila ang pasahero. Wala pang 5 minuto, napuno kagad kami. At hindi na po kami nakakain kahapon nung pila namin, hindi na po kami nakakain. Biskwit lang at saka tubig. Yan, tawag ng tungkulin at serbisyo sa ating mga pasahero. Kaya hindi na nakakain ng hapunan o tanghalian pala, tanghalian. So biskwit na lang at saka donut ang aming kinain. Napakadami mo pasahero, hindi namin kinaya. May natira pa doon. Bali dalawang bus pa yung Bali, pandalawang bus yung mga pasaherong inabutan namin sa Buendia. Napakadami. Shoutout kay Sir Dexter Masangkay, Sir Darwin Leonidas. Yan, good morning po, good morning. Kay Sir Ramnip DC, Sir Archie De Luna, Justin Anueco, Norky Gops, Mr. Pakitong Ketongs, Moscow One Hitter, Jake Sonsa, Jack and Jake, Paulo Martin, JP Vargas Mangale. Shoutout po at good morning po. Yan, tapos po ay napaka-traffic sa daan. Alas 3 kami umalis. 7:30 na po kami nakarating dito sa SM Lucena. Napaka-traffic po sa expressway. Mula Susana Heights hanggang Carmona. May ginagawa pong kalsada dyan. Kaya nagsisikip ang daloy ng trapiko. Yan na, muntik na naman po hindi kami makakain ng hapunan. Kasi yung alas 8 ang last trip dito, alas 8 ang alis sa SM Lucena. 7:30 kami dumating. So nadatnan namin, haba pa rin ang pila ng pasahero. So nakiusap ako doon sa dispatcher na baka kung pwede ay siya na ang mag-assist magsakay ng pasahero kasi hindi pa kami kumakain ng tanghalian at hapunan. So pumayag naman dispatcher. Yan. Kumain kami dalawa, bilisan lang, 10 minutes. Tapos pagbalik namin, standing na yung aming bus. So, madaling napuno. Standing pa. So, ganun ang serbisyo. Pag minsan nalilimutan na namin kumain dahil sa dami ng pasahero. So, priority natin yung pasahero. Pwede naman tayo mag-biskwit lang, okay lang yun. Shoutout muna at good morning kay Sir Lemuel Lacambra, Jason Pagatuan, Ares Jomarang ng Lemery, Batangas, Tristan Joy Sosa, Simper Flores Klaus. Yan, good morning sa mga taga Batangas. Kay Sir Uji Digia Christian, kay Sir Christian Agustin, kay Juaninico de la Cruz. Yan, shoutout din natin tong si It's Marbs TV. Yan, siya. Good morning, good morning kay Jenny, kay Sir Kenny Joshua Trinidad Arpia. Yan, good morning po. Kay Normal Monasterial, RJ Villaflor, kay Ma'am Janice 8188, Mario Soriano, Jover Rosales, Marlon Banagan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ray Lance Remeheo, Christian Yap, kay Sir Christopher Presnosa, kay Sir Melvin Salazar, Julian Garcia, Juan Miguel Cadiz.
Jerry Kabading, Resto Blar, Marites Samboy, Glenn Guboy at kay Ma'am Marcel, kay Sir Edmundo at kay Ma'am Tess. Yan, kay Sir Romeo Sareno, kay Sir Sunny Sunny, at kay Vicente Ocbina, Antonio Danieles. Yan, kay Ma'am Ronaldin Carta. Yan, good morning po, good morning, good morning. Aaron Vella, James Calalo, Jos Cares, Eusebio, magandang umaga po sa inyong lahat. Nawa po kayo ay nagluluto na ng masarap na pananghalian. Yan, masarap ngayon na nilagang baboy, nilagang baka, tinolang manok, kinamatisang isda. Yan, na quality quality sa mga pampamilya yan. Kinamatisang isda na may pritong isda. Yan, kaulam na kaulam po niyan. Ako naman favorite ko yung nilagang baboy na may pritong tilapia. Yan ang favorite ko. So yun lang po at ingat po tayo lahat. Happy Sunday po, happy Sunday. Enjoy your day.